Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, bali, nandito tayo ngayon sa pinakamataas na bundok dito sa Saudi Arabia. So, bali, ito na po yung pinakamataas na bundok dito sa Saudi Arabia. Ayan, guys. Alhamdulillah. Dahil natuntun ko rin ang pinakamataas na bundok dito. Oh! Oh. So, meron pang pinakamataas. Ayan, guys. Ayan po yung pinakamataas na bundok dito. Opo, opo. So, pupuntahan pa natin yung pinakamataas na bundok sa buong kaharian ng Saudi Arabia. So, bali, ito na po yung pinakamataas dito. So, napakalamig dito. Hinihingal ako. <laughs> Ay, alhamdulillah. For the first time na maakyat ko itong bundok na ito. Ang pinakamataas na bundok dito sa Saudi Arabia. Hinihingal ako! <laughs> Oh. So, meron ba pinakamataas dito? Oh. No. Ah, may nahulog na sasakyan. Saan? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. So may nahulog na sasakyan dito. Isa sa pinakamataas na bundok dito sa Saudi Arabia. So, <laughs> hinihingal ako. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mauka ku sia. Aden bu pinakamataas sia? Ya Allah. Guys, so, ito na po yung pinakamataas na. Ang ganda-ganda ng ano, oh. Ang ganda-ganda ng puno dito, oh. So, malamig pala dito. Ang lamig. Pag dito ka na sa taas, kataas-taasan ng bundok, malamig na. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Panun i kambaba ku nia? Parang hindi ko na kaya bumaba. <laughs> Ni, inay ko rin. So, may nahulog na sasakyan doon. Inay, ini, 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 ini. Ya Allah. So for the first time for my life na Hello guys. So ano pa? Ano ba tawag dito? Mas mataas pa dito, sabi ni Kuya. So pupuntahan natin. Hini. Hello. Meron pa? Meron pa? So ayun po yung team namin. So, oh, meron pa?
Doon pa, oh. Yun.
So how did you get up?
How to get up?
Yes. Nakita mo yun, ayun, no?
Only run out. Ah, yun. So, yan.
He climbed the ladder.
So, meron pang pinakamataas pala.
Oo.
Akala ko,
Pangalawa pa lang, ay pangatlo pa lang to.
pangatlo pa ito.
Oo.
So, it means meron pang,
Oo, pagkatapos niya, meron pang isa.
Oh, he touched the rock wall.
Ito, yun, oh. Ayun, oh.
oo.
He can
Ay, sa tower na yun.
Oo, ito tayo.
So, mag-stop tayo doon.
Oo. House of View. Tapos doon, meron pang isa, yun, oh.
Ayan.
Pinakamataas yun.
Saan? Ah, yun.
Oo. Daka. Yan ang Shifa. Ito yung Daka.
Saan? Ito yung Sipa Mountain.
Shifa Mountain, Daka Mountain.
Ah. Ayan, oh. So, it means pa libot-libot pa tayo doon.
Paakyat siya. Oo.
Small buildings, traditional houses,
Shout out po sa ating 20 viewers. So, abangan nyo guys yung isa sa pinakamataas na bundok dito. Hindi lang palang yun. Mas meron pang pinakamataas. Oh, pupuntahan natin. Ilang minutes lang yun? Mga 10 minutes. So habang mashallah, no.
Ito, Daka.
Ah, ito yun, ito yun.
Daka, Shifa.
Jabal. Ito naman yung Jabal Safa. Safa.
Shifa.
Al-Sifa.
Jabal Daka, yun, no?
Jabal Sifa.
Yun.
Ayan. Ayan. So, yung kita niyo yung pinakamataas sa may tower.
Yung tower.
So, dun po tayo. Ha? Dili ko pa tayo ulit?
Oh, hindi. Diyan ang daan eh.
Ah.
Punta tayo sa strawberry, ha?
Tapos, after that, so, matatanaw niyo ang pinakamataas na bundok dito sa kaharian ng Saudi Arabia.
Shifa.
Shoutout po kay Nor Digos Apo. Mashallah, I love you so much. No.
At siguro, invite mo sila Kuya Kes, mag-atid mama
Yes.
Yan, Jabal Dika.
niya alas 4.
Yes, sa mga lahat po ng gusto, ito po yung ano pala, Jabal Al-Daka.
Jabal.
Sa lahat po ng gusto pumunta, yan po yung name niya, Jabal Al-Daka.
Sa Taif.
Sa Taif.
Cactus.
So, sa may mga ano, cactus.
This cactus.
Yes. You have more cactus, huh?
Cactus here.
Mashallah, oh. Mamaya, picture na natin yan.
Don't cut it.
Eat. Camels can eat cactus.
Yes.
Yes, like a spike. You will cut eat a cactus and
Yes, so Nadia Kahar. Mashallah, mashallah.
Pwede tayo
Muna Alimod.
tree.
Yes, sa lahat po ng gusto mag-attend mamaya sa Financial Legacy ng IMG, Financial Literacy,
kumakain ng cactus, yung balat na nabalatan. Financial literacy.
Very nice.
ay mamaya 4 p.m. dito po sa Al-Taif. Sa lahat po ng gusto pumunta, via just PM po kayo sa aking Facebook page, Kids Apo. Ayan po, dito na pupunta natin yung
I see that.
pinakamahabang bundok dito sa Saudi Arabia. Hanin, ndaw ka anan nakoma.
I want to eat.
Ya kamir sa Indatila. Malayo na kami hanin.
It looks like a chip.
Thank you so much and don't forget share my live para mas marami po makakita dito sa ating video live at para mapuntahan naman nila ditong bundok na ito.
Yes.
Ingat sa biyahe, yes.
Spike.
Yes.
So much cactus there.
So ito po yung daan. So makikita nyo maraming ano, Ayman, what is that?
Get out the
Cactus?
Yeah.
Ah, okay. So ang daming cactus pala.
You can get out the spike to eat, right?
So, Mo, di ba yung may binibenta nila, no?
May mga bunga yun. Oh, yung parang pinyang maliit.
Yes.
Oo.
Kaya may tusok-tusok yan eh.
You get out the spike.
Ah.
Oo.
So, tinaniman nila. Ingat sa biyahe, idol. So, maraming salamat kay Kuya Engineer. Alhamdulillah, kasi tinutur niya tayo dito sa bundok na ito. So, huwag kayo alis guys dahil malapit lang, 5 minutes lang ay makadating na tayo dun sa pinakamataas na bundok dito sa Saudi Arabia. Nor Otto Malam, mashallah. Shout out naman po.
Ano, mga nag-overnight yan.
Yes. So, marami po nag-overnight dito para makita lang itong bundok na ito.
Malapit.
Para malapitan. So, actually sa video ko lang ito nakikita. Ngayon as a personal ko na napupuntahan. Mashallah. So ilang minutes lang ay makikita nyo na. <laughs> Abangan nyo dahil malapit na.
Mga palaruan.
Assalamualaikum, Idol Samira. Mayroon pa dito. Oh, ayan, oh. So habang nandito tayo sa daan, may mga palaruan ng bata. So yung tower na yun, yun ang aakitin natin.
I want to play. Me too.
So sadyang sinadya namin dito pumunta para mapunta namin kasi para experience din.
I want to go already.
So matagal na tayo dito sa Saudi Arabia, so hindi pa natin napupuntahan itong pinakamataas na bundok dito sa Saudi Arabia. So for the first time, mashallah, may mga bahay pala dito.
May Tindahan ngayon.
It mean, pinupuntahan talaga ito ng mga, ano, no?
Cottage din.
Oh, shout out pala kay Aliyah Farhana. Ray Caris, yes, mashallah. Badria, shout out po sa iyo kay Badria. Ah, may mga bahay pala, oh.
Tindahan.
Ayan, oh. So,
May mga ano rin dyan, yung parang istiraha.
talagang sinasadya pala ito. Istirahan.
Ayun, no? Ayun.
Sa pinaka-tower na yon.
Oo, oh, yun yung mga may bahay na yun.
Ayan.
Ayun, may parang ano na yun. Bakit na tayo nito yun. Tapos doon, mas makikita mo yung baba.
Ah. Ah, Kuya Mo. Mo Udzong, shout out po sa'yo. Kuya Mo. Shout Jolinet Logarigas. Yan, shout out po. So, nandito na tayo, guys. Padating na tayo. So, abangan nyo. Mashallah. Ayan. So, medyo <laughs> mataas din, no? Ano, paunti-unti na tayo pataas. Ayan. Isa sa pinakamataas na bundok dito sa Saudi Arabia. So, ngayon, live na live nyo makikita. Actually, napakahirap po ito puntahan.
Ay, baboon!
Ay, may mga babol. Ay, may mga ay, i-close mo
See baboon?
That's a dog.
kay anuin tayo.
There is baboon.
Ayan, oh. May mga unggoy.
Man. Baboon no.
Ay,
Oh my They have red butt cheeks.
may unggoy na, oh.
Hindi, meron tayong...
Yeah. And there's a dog.
Hindi, dito lang tayo. Magpapapicture kayo dito sa taas.
There's a dog over there too.
Ah, sarado.
Oo, oh, binabantayan yun.
Ah, kasi ano.
Dito, pwede kayong umakyat.
Ayan, dito lang tayo.
Baboon and the dog. Are you sure?
Ayan, guys.
No cellphone and no.
Ah, no picture, no ano dito.
Ah, doon lang, doon sa taas.
Oh, sa taas.
No cellphone, no picture, and
Sa taas.
Oh, pero dito sa ano, sa area na yon.
Yung sa area na yun.
Pero dito,
yay! Yalla.
ay, sorry.
Pwede kayong umakyat dyan.
So, bali ito na po.
Dito, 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 dito.
Ayan, ito na po yung pinakamataas na bundok dito sa Saudi Arabia. So, mashallah.
Mahulog ka na. Hintayin nyo kami na.
Ayan. Nandito na tayo. Mashallah. Wow!
Hey!
Pwede kang pumunta roon magto.
Climb!
Wow.
Ano kayo na?
Malamig, no?
Picture kayo dyan.
Anong kasaysayan nito, kuya?
Ay, hindi ko alam. Ayun, ang dami pantay.
Ah, ito yung papasyalan talaga na ano.
Ay, mataas doon sa Shipa.
Ah. Talagang malamig na malamig ito. Parang historical to eh. Kasi may hadlang at saka bawal mag-picture dyan sa ano.
Hindi, ano to, ng mga ano, sell site.
Ah? Sa site.
Easy peasy.
Parang historical to eh. Kasi ayaw ni. So, bali ito na yung pinakamataas na bundok dito sa...
Pangalawa, meron pang isa doon, Shipa.
Pangalawa pa ito. Meron pang mas matindi pa? Ayan. Pero yung kanina, tanaw na tanaw mo yung ano lalim ng bundok, no? Si Alia Farhana. Shout out po sa...
Hindi kasi bundok pa rin yun.
Ah?
Yun ang palang, ayun ang Taif, no?
Ayun talagang mismong Taif.
Ah, yan ang Taif. Oh, picture daw kayo, picture, picture ka.
Oh, picture kayo, picture kayo dyan.
Hindi kayo rito, picture tayo, Jo. Dito, dito.
Alright, shout out po sa kay Alia, sa mga viewers natin. Sa mga viewers natin. Actually, hindi natin matatanaw yung buong ano ng ano.
Halika rito, picture tayo.
Buong ano ng... So, kumbaga, ito yung pinakamataas.
Duday!
So, hanggang dito na lang. Maraming salamat kasi picture ko.
Duday, halika rito, picture.